Hindi ko naman akalain na hindi ko rin
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang talaga namang napakainit, nagbabaga at napaka-trending na latest issue ni Ate Erica at ng kanyang pamilya. Sa pagpapatuloy nga ng ating istorya ay pumunta muli si Kalingap Val sa bahay nila Ate Erica dati upang makita si Lolo Miguel. Kasalukuyan nga ay sinabi din ni Kalingap Val na kung iniisip ng iba na nag-vlog lang siya para kumita ay uunahan na daw sila ni Kalingap Val. Dahil inamin nga ni Kalingap Val na ang channel daw niya ay talagang naka-off ang monetization. Dahil ang mga pinangtutulong niya ay nanggagaling din daw sa business nila.
Lovers.
Ewan ko po yan. <chuckles> Wala pa ko alam diyan, pero ang pagkaalam ko diyan talagang kay Jun iyan, pera daw, ganyan.
Oh. Ngayon, ipaalam ko rin po sa kanila, ha, mga e-lovers, sa lahat po, na binablog ko sila, pero naka-off po yung monetization. Ayaw ko yung baka isipin nyo, after ako sa views, hindi po. Sanay ako sa walang views o may views o wala, ang aming paglingap ay tuloy-tuloy kasi may mga sponsor naman tayo, tumutulong. Sa ating programa po, isipin mo tayo ang pabahay ng Team Kalingap, umabot ng 223 housing project. Yan po ay mula sa mga sponsor natin, kita ko sa BC Kalingap Kape, kasi maraming order po ng ano po natin, yung ating organic coffee. So yung kita ko dyan, pinatutulong ko sa ating pabahay.
Po.
Kaya yung ating po mga vlogs dito, naka-off ang comment, ano niyan, naka-off yung monetization. Pero wala kayong masabi. So tay, kaya ako nandito pa.
Po.
Inaakusahan pa nga si Lolo Miguel na siya daw ay tamad. Tamad daw siyang mangisda kaya naman tinanong ni Kalingap Val Santos Matubang kung totoo ba ito na tamad daw ba siya talaga mangisda. Sabi naman ni Lolo Miguel ay wala daw katotohanan ito sapagkat kung siya daw ay tamad simula bata pa sila Ate Erica, ay sino ba ang bumuhay kila Ate Erica simula bata sila at sino pa ang nagpaaral sa dalawang iyon? Ito ay patunay lamang na hindi talaga tamad at talagang kaya hindi daw makapalaot si Lolo Miguel, ito ay dahil nasira daw ang makina ng kanyang bangka. Talagang paninirang puri lang daw ang ginagawa ng iba kaya kumakalat ang ganong uri ng balita.
Hindi ano?
Ay, hindi po yun. Yun po ay alis po yan kay Rob at ibinigay kay Rob ni John E.
Sila ang bigay niyan.
yung pambili niyan.
Ayun. So maliwanag po mga kalingap, wala pang e-lovers noon.
Wala pa po, wala pa po yan.
Wala pang e-lovers po, may bangka na po siya.
Totoo po yan. Wala po.
Totoo po yan, sabi ni tatay. So tay, tamad ka raw sabi nila.
<laughs> Ay, kalokohan.
Hindi ka raw nag-iisda ng lalaot.
Ay, paano makakalaot nga niya? Akit na nilang papaayos ko pa nga yung makina. Ay, di makakatug pa.
Mm.
Sira yung bangka. Ay, yung ano, yung...
Pero hindi ka naman tamad.
Ay, di po. Ba't mapapalaki ba silang ganyan kung matamad ako?
Oo.
Ay, sino nagbuhay sa kanila?
Mm.
Mga kwan lang po yung mga paninira lang po yung mga kwan yun talaga.
Mga paninira, ano? Di ko nga tayo maisip bakit sisiraan kayo.
<laughs>
Matanda na po kayo. 66 na ka na.
Paano, kung ako naman po ay tamad, isipin nila, paano ko po nabuhay ang siyam kong yung pamilya?
Siyam na anak.
Siyam na anak.
Mm. Kung tamad po kayo.
Oh, ay di, paano pa lang nasabi ng tamad ako?
Pati apo, binuhay mo.
Pati apo, binuruhay ko sila.
Sila Erika, sila Sheila May.
Erika. Umpo. Ay, saan nasan ang nanay niya? Nasa Maynila.
Tinanong din ni Kalingap Val kung sino daw ba ang kasama ni Lolo Miguel sa pangingisda. Sabi naman ni Lolo Miguel na ang kasama niya daw palagi ay ang kanyang panganay na anak. Sinasamahan nga siya nito na mangisda nang sa ganon ay patuloy na mamuhay ng maayos ang kanilang pamumuhay doon at magastusan ang mga pera at pangangailangan na gastusin nila sa bahay. Sinabi na nga din ni Kalingap Val na sure na sure na daw na papalitan daw ng Kalingap, lalo na ni Kalingap Val, ang makina daw ng barko ni Lolo Miguel nang sa ganon ay mas maayos na din at makabalik na rin sa pangingisda at sa kanyang tunay na hanap buhay si Lolo Miguel ng maayos at komportable.
Ang nasabi ng tamad ako.
Pati apo, binuhay mo.
Pati apo, binuruhay ko sila.
Sila Erika, sila Sheila May.
Erika. Umpo. Ay, saan nasan ang nanay niya? Nasa Maynila, nagpapakasaya.
Mm.
Nasa akin sila. O, ay, kaya tamad ako ay.
Nasa kanya sa kanya kay tatay. Oh.
<laughs> Kaya nasabi ang tamad ako.
So, hindi mo tayo inaako na tamad po kayo.
Ay, di po. At masasabi lang tamad. Ay, ako nagbuhay sa kanila nung maliliit pa sila.
Mm.
Ginapang ko sila.
Mm.
Kasi anong paraan. Nakikipag-arawan ako sa Danawan, nagmamakina ako, arawan, ganyan, arado, yun po, pagsuyod, yun.
Lahat ginagawa niyo po para sa pamilya niyo po.
Para mabuhay lang sila. Magamas ng basig, yun.
Mm.
Mga alam ko pong trabaho sa Danao. Dati po nasa Labo pa kami Malasog, yun ang mga trabaho ko.
Oo.
Ngayon, nasa Nyuga naman kami. Diyan po sa Katandunganon, ang trabaho ko naman po dyan, lagas, kani-kaninong nyugan, lagas ako niyan.
Ngayon. Mm.
Makalakasan ko pa. Eh, kaya sabihin nilang,
So yung bangka po na
Talagang nagagalit na nga ata si Kalingap Val at binabalaan niya na rin ang E-Lovers dahil nagpost daw ang E-Lovers sa kanilang Facebook account na inaangkin nila ang lahat ng mga tulong na natanggap ni Lolo Miguel o ang lolo ni Ate Erica. Ngunit ang bangka na ito ay may napakalaking pangalan na Kalingap. Kaya naman nangangahulugan na talagang galing ito kay Kalingap Rab at kay Kalingap Val. Ngunit inaangkin ito ng E-Lovers na talagang hindi nagustuhan ni Kalingap Val.
Kay E-Lovers na.
<laughs> Umpo, umpo.
Pwede tayo makita yung bangka. Tara doon mga kalingap. Tara natin.
Punta natin po. Punta natin.
Tara doon mga kaibigan. At alamin natin kung talagang bigay ng E-Lovers ito.
<laughs>
Sabi ni tatay po, si John E. pa rin po nagbigay nito mga kalingap.
Umpo. Yung pirang bilhin yan, binigay kay Rab. Tapos, binili naman sa akin ni Rab yan.
Okay. Aha, ayan. Wala pang E-Lovers noon.
Parang wala pa po yan nila.
Wala pang E-Lovers ha.
Ngayon na lang yan,
So, malinaw po mga kalingap, wala pang E-Lovers noon. Pero inaangkin daw po nila lahat.
mga hambog ko yan. Bubutugan tayo nila.
Binubutugan tayo ah.
Kapit bro.
Tapos sabi nila po sa June 11, meron na silang gagawin dito sa ano, pasabog.
Saan po? Oh, <laughs> baka dilamita yun.
Naku, mamaya, sumabog yung bahay nyo.
<laughs>
Di naman siguro, no?
Eh, baka yun tiyan nila, baka luwat,
Anong pasabog nila sa atin?
baka po yung kambugan nila, mapalapit sila sa asim. May asim, meron baka pong ganyan, matulis.
Talagang ipinakita at binida ni Lolo Miguel kay Kalingap Val Santos Matubang ang boat o ang bangka na nasira nga ang makina kaya't hindi niya na nagagamit sa pagpapalaot at pagpapahanap buhay. Patunay lamang ito na hindi tamad si Lolo Miguel at talagang may sira lamang ang bangka na kanyang pagmamayari na binigay sa kanya ng Kalingap. Nililinaw din talaga ni Kalingap Val Santos Matubang na hindi iba ang nag-sponsor o nagbigay sa kanila, sapagkat sinasabi ng iba at inaangkin daw ito ng E-Lovers na sila daw ang nagbigay kay Lolo Miguel, ngunit hindi dahil pinatatak na nga sa bangka na ang pangalan nito ay Kalingap.
Naku, mamaya, sumabog yung bahay nyo.
Baka dilamita yun. <laughs>
Di naman siguro, no?
Eh, baka yun tiyan nila, baka luwat,
Anong pasabog nila sa atin?
baka po yung kambugan nila, mapalapit sila sa asim. May asim, meron baka pong ganyan, matulis. Ay pumutok. Ay sasabog talaga.
Pasabog talaga.
<laughs>
Dapat hindi sila ganyan. Eh. Ikaw ang tunay na kamag-anak, tapos ginagaya-gayang kanila.
Po, ayan. Ayan po, ang bangka.
Ito mga kalingap po. Ayan yung bangka po ni tatay. Tay!
Po.
Huwag mo ibigay sa iba to.
Ay, <laughs> ayan.
Mamaya may kumuha dito.
Ayan ay souvenir kay Rap.
Hindi pwedeng bigay bawi. Hindi pwede.
<laughs>
Yung binigay, binigay po yan. So yan po mga kalingap po.
Ayan.
Yan na po oh, yung bangka oh. Ayan yung bangka po oh.
Pininturahan ko nga yung ilalim yun at ko ng ano.
Oh. Team Kalingap. Yan. Di pwedeng gawing ilab.
Hanggang dito na lamang muna ang talaga namang nagtitrending, nagbabaga at napakainit na issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!